Idol.
Wait a minute. Who are you?
Naku po. You're always hiding, hiding, ha?
Yeah. Nariyan na naman ang bulisi. Anong ginagawa mo dito? Ba't ka narito? Buko ka ito.
Ah, kanina pa ako doon sa orto.
Teka.
Di, ari, tinitignan ko rin mga itik kung pwede nang katayin. Idol, di kiki may page.
Ba't ka narito? Tapos ka na doon.
Ano? Di kiki may page.
Oh.
May naisip ako. Palitan kaya natin ang pangalan ng page mo.
Hmm. Papalitan mo. Oo, Team Palugi, ano? Ano namang pangalan ang ipapalit mo?
Palitan natin, may idea ako. Gawin nating Team Pawes.
Team Pawes.
Ayaw mo?
Ayoko ng Team Pawes.
Ayaw mo ng Team Pawes.
Kung gawin natin Team Pa South. Team Pa South? Ayoko din ng Team Pa South.
Ayaw mo din. Ba't ka? Team Pawes. Team Pa South. Gawin natin kaya Team Pa North.
Ano? Ano?
Maganda yon, Team Pa North. Team Pa North? Puta ka tabi kong hanap nito.